Ano ba ang pakiramdam kapag bawat sulok ng bahay puno ng gamit, yung tipong halos hindi na makahinga ang espasyo at kayo mismo nahihirapan ng kumilos ng malaya, parang ang bigat sa dibdib? Di ba lalo na kapag lumalaki na ang edad, parang mas nagiging mahalaga ang bawat gamit, bawat alaala, kaya ang hirap magbitaw, nagiging ugali na ang pagsabit, pagtago, pag-ipon ng kung ano-ano kasi baka magamit pa o sayang naman. Pero ang totoo, ang daming gamit na nakatambak lang, nagiging alikabok, nagiging paboritong taguan ng mga ipis at nagdudulot pa ng stress at pagkabahala. Hindi lang ito tungkol sa dami ng gamit, ito ay tungkol sa kapayapaan ng isip, kaligtasan sa loob ng inyong tahanan at ang ginhawa ng maluwag na pamumuhay. Nakita niyo na ba yung mga tahanan na hindi na halos madaanan dahil sa dami ng nakaimbak, nakakatakot isipin na baka mangyari sa atin iyon o kaya ay mahirapan ang mga anak natin sa paglilinis pagdating ng panahon. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi nyo kailangang magdusa sa ganitong sitwasyon, na may paraan para makahinga ulit ang inyong tahanan at kayo mismo? Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mabilis na paraan para ayusin at linisin ang inyong bahay sa loob lang ng tatlong araw. Hindi ito tungkol sa pagtatapon ng basta-basta, kundi sa matalinong pagpili at paggawa ng espasyo para sa mas masayang buhay. Manood hanggang dulo para sa isang bagay na tiyak na ikagugulat ninyo. Ngayon, simulan na natin ang paglalakbay na ito patungo sa isang mas magaan at mas payapang tahanan. Ang unang paraan na napakabisang gumana, lalo na para sa ating mga Pilipino na madalas maging sentimental sa mga bagay-bagay, ay ang tinatawag nating paalam na may pasasalamat. Alam kong mahirap magbitaw ng mga bagay na may sentimental value o yung mga gamit na pinaghirapan nating bilhin. Madalas iniisip natin, paano kung kailanganin ko pa to sa hinaharap o sayang naman kung itatapon ko lang. Pero madalas, ang hinaharap na yon ay hindi na dumarating at ang sayang ay nagiging sayang sa espasyo. Kaya ang teknik na ito ay simple lang bago kayo magtanggal ng isang bagay. Hawakan ninyo ito, alalahanin ninyo ang dahilan kung bakit naging mahalaga ito sa inyo, pasalamatan ninyo ito para sa serbisyo o kaligayahang ibinigay nito. Halimbawa, yung lumang labada na ginamit nyo sa kasal ng anak nyo, hindi nyo na siguro susuotin ulit, di ba? Pero may magandang alaala ito. Hawakan ninyo, alalahanin ang araw na iyon, pasalamatan ninyo ang damit na iyon, at pagkatapos, sabihin ninyo sa sarili nyo na oras na para magpaalam. Maaaring ilagay sa isang donate na kahon kung pwede pang gamitin o sa isang basura na kahon kung sira na. Ang mahalaga, ginawa ninyo ang pagpapasyang ito ng may pagmamahal at pagkilala sa halaga ng bagay na iyon at hindi dahil sa sapilitan lang. Makikita ninyo, mas madali itong tanggapin ng puso at isip nyo.
Isipin ninyo yung mga lumang gamit sa kusina, yung mga basag na plato na pinandidirihan na ninyong gamitin pero nakatago pa rin, o yung mga luma at kinakalawang na kawali na pinagsawaan na. Hawakan nyo ang bawat isa. Pasalamatan nyo sila sa mga pagkaing inihanda nyo gamit sila kung sira na at hindi na mapakinabangan. Pasalamatan at itapon kung pwede pang gamitin ng iba. Pasalamatan at ilagay sa donate na kahon. Hindi lang ito tungkol sa pagtatapon. Ito ay tungkol sa pagtanggap na may mga bagay na tapos na ang kanilang papel sa buhay nyo. Ang mahalaga, maluwag ang kalooban nyo sa pagbitaw. Sa ganitong paraan, hindi kayo makakaramdam ng pagsisisi o pagkalugi. Ang pagpapakawala ng mga bagay na hindi na nagbibigay ng kagalakan o gamit ay parang pagtanggal ng bigat sa balikat, at kapag mas gumaan ang inyong kalooban, mas madaling magpatuloy sa paglilinis. Ngayon, pagkatapos nating matutunan ang sining ng paalam na may pasasalamat, dumako naman tayo sa ikalawang paraan na makakatulong upang maiwasan ang muling pagtambak ng gamit. Lalo na sa mga susing lugar sa bahay, ito ay ang bawat bagay may tahanan. Madalas, ang dahilan kung bakit nagiging magulo ang bahay ay dahil sa mga bagay na walang tiyak na lugar. Naiiwan lang sila kung saan-saan, hanggang sa unti-unti silang maging bunton ng kalat. Ang susing solusyon dito ay tiyakin na ang bawat gamit sa inyong bahay ay may sariling lugar kung saan ito nakatira. At kapag natapos niyo itong gamitin, agad itong ibalik sa kanyang tahanan. Isipin ninyo ang inyong mga gamit sa bahay, yung mga susi, ang salamin, ang mga resibo, ang mga dyaryo. Ilang beses ba ninyo hinahanap ang mga susi niyo sa umaga dahil hindi niyo alam kung saan niyo iniwan, o yung mga resibo na nakakalat lang sa mesa, nagiging dagdag kalat? Para maging epektibo ito, kailangan ng kaunting pagpaplano sa simula. Maglaan kayo ng oras para magpasya kung saan dapat nakatira ang bawat kategorya ng gamit. Halimbawa, ang mga susi at pitaka ay dapat nasa isang lalagyan malapit sa pintuan. Ang mga dyaryo at magasin ay dapat may basket o lalagyan sa salas. Ang mga papel at resibo ay dapat may filing system o isang specific na folder sa isang drawer. At kapag may bago kayong bili, bago pa man ito makapagdulot ng kalat, hanapan na agad ng tiyak na lugar. Halimbawa, bagong biling tuwalya ilagay agad sa aparador ng mga tuwalya, bagong gamot ilagay sa medicine cabinet. Ang pinakamahalaga rito ay ang paggawa ng desisyon agad. Hindi na kayo magdadalawang isip kung saan ito ilalagay at hindi na ito mananatiling nakakalat. Sa umpisa, maaaring medyo nakakapagod ang paghahanap ng tamang tahanan para sa bawat gamit. Pero kapag nagawa nyo na ito, magiging automatiko na lang ang pagbabalik ng mga bagay sa kanilang lugar.
Hindi na kayo mangangamba sa pagkalat ng gamit at mas magiging madali ang paglilinis dahil alam nyo kung saan dapat ang lahat. Ito ay isang habit na kapag nalinang ay magbibigay ng pangmatagalang kaayusan sa inyong tahanan at sa inyong isip. Ang mga munting pagbabago na ito ay may malaking epekto sa pangkalahatang kaayusan ng inyong bahay at ng inyong pakiramdam. At sa susunod nating pag-uusap, tatalakayin naman natin ang isa pang paraan na talagang makakatulong para mas mabilis na luminis ang bahay. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay tungo sa isang mas malinis at mas payapang tahanan matapos nating matutunan ang pagpapaalam ng may pasasalamat at ang pagbibigay ng tahanan sa bawat gamit. Ang ikatlong paraan na ibabahagi ko sa inyo ay tinatawag na ang pagsalakay sa hotspot gamit ang basket. Alam nating lahat na may mga partikular na lugar sa bahay na parang magnet ng kalat. Di ba yung mga lugar na kahit anong uh, linis mo, parang maya-maya lang, may nakatambak na naman? Ito yung mga tinatawag nating hotspots, yung mesa sa sala, ang ibabaw ng aparador sa kwarto, ang dining table na nagiging storage area ng kung ano-ano. O kaya yung sulok sa kusina na laging may nakatambak. Bakit nangyayari ito kadalasan? Dahil ito ang mga lugar na madalas nating dinadaanan o ginagamit. Kaya doon na lang natin iniiwan ang mga bagay. Pero hindi ibig sabihin na dapat nating hayaan na maging pugad ng kalat ang mga ito. Ang solusyon ay simple lang, kumuha kayo ng isang malaking basket o kahon at sa loob ng limang minuto, ipunin nyo sa basket na yon ang lahat ng nakakalat sa inyong hotspot na lugar. Oo, lahat mula sa lumang dyaryo, mga resibo, gamot na nakakalat, hanggang sa kung ano-anong maliliit na bagay, huwag nyo munang ayusin. Ang mahalaga, malinis na agad ang surface. Pagkatapos, dalhin nyo ang basket na iyon sa isang lugar kung saan kayo makakapag-focus. Tulad ng lamesa sa kusina, dito na kayo magde-decide kung ano ang gagawin sa bawat bagay na nasa basket. Sa pag-aayos ng laman ng basket, gamitin natin ang susunod na paraan. Ang ikaapat, ang tatlong kahon para sa mabilis na desisyon. Ito ang pinakamabilis na paraan para magdesisyon kung ano ang gagawin sa mga bagay. At maiiwasan nyo ang pagpapaliban. Kumuha kayo ng tatlong malalaking kahon. Lagyan ng label ang bawat isa, itatapon, idodonate o ipapasa. At ibabalik sa tahanan, o simulan ninyong isa-isahin ang bawat bagay mula sa inyong hotspot basket at ilagay sa isa sa tatlong kahon. Maging mabilis sa pagdedesisyon kung wala na itong silbi, sira na. O doble-doble na ang meron kayo, ilagay agad sa itatapon na kahon. Huwag na kayong magdalawang isip. Isipin ninyo, kung hindi nyo na nagamit sa loob ng isang taon, malamang hindi nyo na talaga gagamitin. Ito rin ang kahon para sa mga pinaglumaan o sira na hindi na kayang ayusin.
Pangalawa, kung ang gamit ay nasa maayos na kondisyon pa at sa tingin nyo ay makakatulong pa sa iba, ilagay sa i-donate o ipapasa na kahon. Napakasarap sa pakiramdam na makatulong sa kapwa. Di ba maraming tao ang nangangailangan ng mga gamit na sa inyo ay kalat lang? Pwedeng mga damit, sapatos, gamit sa kusina, libro, o kahit mga lumang laruan. Mas mainam na magamit ito ng iba kaysa nakatambak lang sa inyong bahay. Kung may kamag-anak kayo sa probinsya na nangangailangan o kaya'y may charity o simbahan sa inyong lugar na tumatanggap ng donasyon. Mas mabuti, isipin nyo na lang ang kalat ninyo ay magiging biyaya ng iba. At pangatlo, kung ang gamit ay mahalaga at kailangan nyo pa, ngunit nakita nyo lang na nakatambak sa hotspot, ilagay ito sa ibablik sa tahanan na kahon. Ang kahong ito ay nagpapaalala sa inyo na ang gamit na iyon ay may tiyak na lugar sa inyong bahay at dapat ibalik doon pagkatapos gamitin. Hindi ibig sabihin na magtatambak ulit kayo, ito ay para lang sa mga bagay na napadpad sa maling lugar. Kapag puno na ang tatlong kahon, agad na i-dispose ang itatapon, ihatid ang i-donate o ipapasa sa tamang patutunguhan. At ibalik ang mga gamit sa ibablik sa tahanan sa kanilang tamang lagayan. Ang bilis, di ba hindi nyo na kailangang dumaan sa matagal na pag-iisip para sa bawat gamit? Ang susunod naman nating pag-uusapan ay ang ikalimang paraan na makakatulong para mas maging magaan ang pakiramdam nyo sa bahay ninyo. Ngayon, narating na natin ang huling paraan para lubusan nating maibsan ang kalat at maibalik ang kapayapaan sa ating mga tahanan. Pagkatapos nating matutunan ang pagpapaalam ng may pasasalamat, ang pagbibigay ng tiyak na tahanan sa bawat gamit, ang pagsalakay sa mga hotspot gamit ang basket, at ang mabilis na pagdedesisyon gamit ang tatlong kahon. Ang ikalimang teknik ay ang pagyakap sa digital na buhay para sa mas maluwag na tahanan sa edad natin ngayon. Lalo na, marami na tayong naipong mga litrato, dokumento, lumang album, resibo, at iba pang papel na may mahalagang impormasyon o alaala. Nakatambak lang ang mga ito sa mga kahon o sa mga aparador, kumakain ng malaking espasyo at nagiging paboritong tirahan ng alikabok at minsan ng mga insekto. Ang mga bagay na ito ay nagiging bigat hindi lang sa pisikal na espasyo, kundi pati na rin sa ating isip. Pero mayroong isang paraan para mapanatili ang mga alaalang ito nang hindi na kailangan pang maging pisikal na kalat: ang pag-scan at pag-digitalize. Isipin ninyo yung mga lumang photo album na halos hindi na mabuksan dahil sa alikabok o sa pagkaluma. Yung mga lumang sertipiko, mga sulat, o mga resibo na kailangan ninyong itago pero wala ng lugar, maaari ninyong kumuha ng litrato ng mga ito gamit ang inyong smartphone. O mas mainam pa, gamitin ang isang scanner para sa mas malinaw na kopya. Maraming aplikasyon ngayon sa smartphone na kayang gawing digital ang mga dokumento. Kapag nascan nyo na ang mga ito, pwede ninyong isave sa inyong computer, sa isang U S B drive o sa cloud storage tulad ng Google Drive o Dropbox. Sa ganitong paraan, mananatili ang mga alaala nyo ngunit hindi na sila kumakain ng pisikal na espasyo. Pagkatapos, pwede na ninyong itapon ang orihinal na kopya, maliban kung ito ay isang napakahalagang dokumento na kailangan ang pisikal na bersyon. Hindi lang ito para sa mga dokumento at litrato. Kung may mga sentimental na gamit kayo na ayaw ninyong bitawan pero hindi na naman nagagamit at kumakain lang ng espasyo. Halimbawa, isang lumang laruan ng inyong anak na ngayon ay may sarili ng pamilya o isang memorabilia na inyong iniingatan, maaari ninyong kumuha ng magandang litrato nito o kaya ay gumawa ng isang maikling video. Bago ninyo ito i-donate o ipasa, ang alaala ay nasa inyong puso at isip. At ang litrato o video ay magsisilbing paalala. Hindi na kailangan pang okupahin ang inyong bahay ng mga pisikal na bagay para lang maalala nyo ang kanilang kahulugan. Ang pagyakap sa digital na pamamaraan ay nagbibigay sa inyo ng kalayaan mula sa bigat ng pisikal na kalat, habang pinapanatili ang pagpapahalaga sa mga bagay na mahalaga sa inyo sa paggawa nito. Mas magiging maluwag ang inyong tahanan at mas magaan ang inyong isip. Mga mahal kong kaibigan, tandaan ninyo ang limang paraan na ating pinag-usapan: ang pagpapaalam ng may pasasalamat, ang pagbibigay ng tahanan sa bawat gamit, ang pagsalakay sa mga hotspot gamit ang basket, ang mabilis na pagdedesisyon gamit ang tatlong kahon, at ang pagyakap sa digital na pamumuhay. Ang mga ito ay hindi lang tungkol sa paglilinis ng bahay, ito ay tungkol sa paglikha ng isang kapaligiran na nagbibigay sa inyo ng kapayapaan, kaligtasan, at kagalakan. Alam kong hindi madali ang pagbabago, lalo na kapag matagal na nating nakasanayan ang isang bagay, pero huwag kayong panghinaan ng loob. Ang bawat maliit na hakbang ay isang malaking pag-unlad. Hindi nyo kailangang linisin ang buong bahay sa isang araw. Simulan nyo sa isang drawer, isang aparador o isang sulok na madalas na puno ng kalat. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at ang patuloy na paggalaw. Isipin ninyo ang ginhawa na mararamdaman ninyo kapag maluwag na ang inyong bahay. Mas madali nang gumalaw, mas madali nang hanapin ang mga bagay, at masarap sa pakiramdam na umuwi sa isang malinis at maaliwalas na tahanan. Hindi lang ito para sa inyo, ito ay para rin sa inyong pamilya. Isipin nyo, mas magiging ligtas ang mga apo ninyo sa pagtakbo at paglalaro sa isang bahay na maluwag at walang nakatambak. Mas magiging madali para sa inyong mga anak na dalawin kayo at magpalipas ng oras nang hindi nababahala sa dami ng gamit. Ito ay isang regalo na ibinibigay ninyo hindi lang sa inyong sarili kundi pati na rin sa mga mahal niyo sa buhay. Ang bawat gamit na inyong binibitawan ay nagbibigay espasyo para sa mas maraming alaala, mas maraming kagalakan, at mas maraming kapayapaan sa inyong buhay. Ito ay pagtanggap na ang buhay ay patuloy na nagbabago at ang pagpapalaya sa lumang bigat ay nagbibigay daan para sa mga bagong karanasan.
Huwag kayong matakot magsimula, alalahanin na ang bawat malaking pagbabago ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang. Maaari kayong magtakda ng isang maliit na target bawat araw. Halimbawa, linisin ang isang drawer sa loob ng fifteen na minuto. Kapag nakita ninyo ang resulta, mas gaganahan kayong magpatuloy. At tandaan, hindi ito isang perpektong proseso. May mga araw na mahirap, may mga araw na nakakapagod, pero ang mahalaga ay hindi kayo sumuko. Patuloy kayong gumawa ng maliliit na hakbang. At bago ninyo mamalayan, ang inyong tahanan ay magiging isang kanlungan ng kapayapaan at ginhawa. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Nagawa niyo na ba ang ilan sa mga paraan na ito? Ano ang pinakamahirap para sa inyo sa paglilinis o pag-aayos ng bahay o kaya? May iba pa ba kayong tips na gusto ninyong ibahagi sa iba? Ibahagi ninyo sa comments section sa ibaba. Ang inyong mga kwento at payo ay malaking tulong sa iba na dumadaan din sa parehong hamon. At kung nagustuhan ninyo ang videong ito at sa tingin ninyo ay makakatulong ito sa iba, paki-like naman at isubscribe sa aming channel para sa mas marami pang makakatulong na payo para sa ating mga senior citizen. Sama-sama nating yakapin ang isang mas magaan, mas malinis at mas masayang pamumuhay no patuloy nating isabuhay ang pinakamahusay na bersyon ng ating sarili sa bawat yugto ng ating buhay. Mabuhay kayo at naway mapuno ng kapayapaan at ginhawa ang inyong tahanan.